Shout out tayo mga idol sa mga, uh, mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, uh, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Uh, ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, uh, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Bituin. Wala talagang kadala-dala ang mga ito. Ayaw ko sanang patulan ang mga aswang na ito. Bono, Utoy, bigyan nyo ng leksyon ang mga demonyong ito. Wikang sagot naman nitong si Bono. Kami na ang bahala sa mga ito, Ate Bituin. Ang kukulit ng mga ito. Pagkatapos agad nang naglalakad itong si Bono at Utoy na walang pakundangan papalapit doon sa mga asong iyon. Nang makita naman ng mga aso ang dalawang mga batang paslit na papalapit sa kanilang kinaroroonan, agad na napatayo ang mga ito at humarang doon sa kanilang daraanan habang nagpakawala ng mga mahihinang pag-angil. Wika naman itong si Bono doon sa mga aswang. Inaakala niyo bang matatakot kami sa mga ganyang pag-angil? Pagsisihan ninyo ang ginawa ninyong panggagambala sa amin ngayon. Matapos lamang ang sinasabing iyon nitong si Bono, biglang nawala ang bata sa kinatatayuan. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, tuluyan nang nakalapit ito doon sa mga aso. Kaya mabilis na nagpulasan ang mga aswang, ngunit hindi para umiwas at umatras, kundi atakihin ang dalawang mga bata.
Sa lakas na kasi ng kakayahan ng tatlong mga bata, kayang itago na ng mga ito ang kanilang mga pwersa sa mga ganitong uri ng mga aswang. Kaya walang nararamdaman ang mga aswang na lakas galing doon sa mga bata. Gusto sanang paglaruan ng mga aswang ang mga bata bago katayin at patayin ang mga ito, para kasing nakakita ng masarap na paglaruan ang mga aswang sa mga pagkakataon na iyon. Sino ba naman ang mag-aakala na makakita ng mga bata doon sa gitna ng dilim at doon pa sa kakahuyan? Sa mga sandaling iyon, nag-anyong mga aso pa rin ang mga aswang. Kampante kasi ang mga ito na kaya nila ang mga bata sa kabila ng kanilang nakita na kakaibang bilis nitong si Bono. Ngunit nang makalapit na ang mga aswang, isang suntok nitong si Bono ang tumama sa liig ng isang aso. Agad na nagpakawala ito ng malakas na pag-atungal. Napasuka din ito ng dugo dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon ng batang paslit. Parang bumaon pa nga ang kamao ng bata sa liig ng aso. Agad itong natumba at nangingisay ng ilang mga segundo hanggang sa hindi na ito gumagalaw pa. Dito na nag-unahan sa pag-atras ang mga aswang dahil sa kanilang nasaksihan. Ngunit kahit na mabilis na nakaatras ang mga aswang, nagawa pa rin itong si Bono na maabot ng pagsapak ang isang aswang sa panga. Agad itong napaigik at nayanig ang buong katawan ng aswang sa tindi ng sapak ng batang paslit. Hindi man ito napuruhan, ngunit napasubsob ito doon sa damuhan. Samantalang ang isang aswang dinamba na din ito ni Utoy at pinagkakalmot. Sa mga sandaling iyon, nagpalit na ang mga ito ng anyo sa pagiging mga aswang. Umaangil at ngumangasab agad ang mga ito. Ngunit desidido na talaga itong si Bono na bigyan ng leksyon ang mga iyon. Kaya agad na nasundan pa rin ng batang paslit ang mga aswang. At gamit lamang ang mga kamao ng bata, walang habas na pinabagsak niya ang mga ito. At katulong din itong si Utoy. Ngayon, may pagbabawas na ang lakas na binitiwan nitong si Bono. Ayaw muna niyang patayin ang mga aswang na ito. Bigyan lamang niya ng leksyon ang mga ito para magtanda. Kanina kasi, hindi inaasahan ng bata na mapatay agad niya sa isang suntok lamang ang isang aswang. Lumipas ang ilang sandali, bagsak na ang lahat ng mga aswang na nasa paligid. Isa sa mga ito ang namatay at ang lima gumagapang habang namimilipit ng sobrang sakit. Wika naman itong si Bituin na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na doon sa kinaroroonan ng mga aswang.
Mukhang nagkakamali yata kayo ng mga taong kinana. Umalis na kayo at huwag nang magpapakita pa sa lugar na ito. Matapos iyon, inaabisuhan na nitong si Bituin na kinakailangan na nilang magpapatuloy dahil lumalalim na ang gabi. Sa kabilang banda naman, doon sa kabilang bahagi ng sentro ng lugar, kasalukuyan ng hinahabol ng mga pulis ang dalawang mga bata na mabilis na tumatakbo doon sa gilid ng kalye. Pinatay kasi ng dalawang mga bata ang isang baguhang antingero na papauwi na sana galing sa bukirin at nasaksihan ito ng mga nagpapatrolyang mga pulis. Ang ginawa kasi ng mga bata, hinamon nila ang antingero at dahil nga may mga tangan din ang antingerong iyon, pinagbigyan nito ang mga bata na balak sanang turuan niya ng leksyon. Ngunit walang kaalam-alam ang antingero na mas mabagsik pa sa kanya ang mga batang ito. Walang takot din ang mga batang iyon kahit na may mga umaaligid ng mga pulis. Sinadya din nilang sundan sila ng mga pulis ngayon dahil balak nitong si Doroy na magpapakilala sa mga ito. Mas sisikat kasi ang kanilang grupo kapag napapatay nila ang mga pulis na iyon. Apat na mga nakamotor na mga pulis at isang sasakyan ang humahabol kina Doroy at Jumong. Nang lumiko na ang mga bata doon sa medyo may kadiliman na eskinita, dito na huminto ang dalawang mga bata sa kanilang pagtakbo. Kaya napahinto na din ang mga pulis at nang mapagtanto ng mga ito na mga bata pala ang kanilang hinahabol, agad na pinababa ng namumuno sa mga ito ang kanilang mga baril na nakatutok na sana doon sa dalawang mga bata. Hindi kasi klaro kanina kung mga bata ba ang mga ito. Wika ng namumuno sa mga ito habang nahirapan itong paniwalaan na mga bata pala ang mga salarin. Sumuko na lamang kayo mga bata at nangangako akong hindi kayo masasaktan. Ngunit ngumiti lamang itong si Doroy at sagot naman ito doon sa pulis. Mamang pulis, sino naman ang nagsasabing masasaktan kami? <laughs> Dahil ba may bitbit kayong mga baril? Kaya napatigil sa pagsasalita ang pulis at napatitig ito doon sa mga bata. Kakaiba kasi ang mga titig ng dalawang bata na mukhang napatalim ng mga tingin nito sa kanila na parang hinahamon ang mga ito. Kaya inutusan nito ang mga kasamahang pulis na palibutan nila ang dalawang mga bata. Ngunit suminyas na itong si Doroy sa kanyang kapatid at sa isang iglap lamang biglang nawala ng mga bata sa kanilang kinatatayuan na labis na ikinagulat ng mga pulis.
Agad na natumba ang isa sa mga ito at nangingitim agad ang buong katawan. Nangingisay muna ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Gulat na gulat ang mga pulis sa nangyari ng kanilang isang kasama. Sa isang iglap lamang kasi, agaran na itong namatay. Mabilis na kumilos ang ilan sa mga ito para tulungan ang kanilang kasama. Samantalang ang iba naman, hinahanap nila ang mga bata. Agad naman na napalingon sila doon sa medyo may kadiliman na parte sa kalyeng iyon nang magsalita ang isang bata. <laughs> Ganyan ba ang patunay na masasaktan kami? Walang silbi ang mga baril ninyo, mga manong pulis. Napamulagat ang namumuno sa mga pulis habang napatitig ito doon sa mga bata. Bulong nito sa mga kasamahan. Mukhang may sa demonyo ang mga batang ito. Tutukan ninyo ng baril at kung magpapakita ang mga ito ng maling mga kilos, barilin ninyo agad. Agad naman na tumalima ang mga pulis. Tinutukan nila ng mga baril ang dalawang mga bata. Ngunit tumawa lamang itong si Doroy. Wika nito sa kanila. Hindi talaga kayo madadala, mga manong. Wala ngang silbi ang mga baril ninyo laban sa amin dahil hindi kami mamamatay. Matapos na masabi iyon nitong si Doroy, nagbabanggit na lamang ng ilang mga usal ang bata. Napadilat ang mga mata ng pinuno ng mga pulis nang biglang namamanhid ang kanyang katawan, lalo na ang kanyang kamay na may hawak na baril. Sinubukan nitong iputok ang hawak na baril, ngunit kahit ang kanyang daliri, hindi din maigalaw. Napalingon ang pulis sa kanyang mga kasamahan at nagkakatinginan ang mga ito. Napakiwari nilang sila ay sabay-sabay na tinamaan ng ginagawang usal ng bata. Pinagpawisan na ng malapot ang mga pulis at nakakaramdam na ang mga ito ng pagkatakot doon sa mga bata. Wikang muli nitong si Doroy na lumapit pa sa kanila. Sinabi ko na sa inyo na walang magagawa ang mga baril ninyo laban sa amin. Ngayon, magtatanda na kayo. At pagkatapos, umalis na ang dalawang mga bata. Ngunit bago umalis itong si Jumong, umindak muna ito sa lupa ng tatlong beses kasabay ng pag-ihip nito sa hangin. Nang bumalik na ang wisyo ng mga pulis, nakakaamoy naman sila ng baho na hindi nila mawari. Napakasangsang ng bahong naamoy ng mga ito na umabot na sa puntong sobrang nanakit na ang kanilang mga ulo. Naging dahilan iyon para magsusuka ang mga ito.
at natumba sa lupa. Napakabagsik ang lason na iniwan nitong si Jomong sa paligid ng mga pulis na nagiging dahilan para agaran na mangingisay at mamatay ang karamihan sa mga pulis. Sa bandang iyon kasi, hindi pa umabot ang mga halaman na inilagay ng grupo nila ni Bituin, kaya hindi nila nararamdaman ang presensya ng mga batang espiya at hindi nila iyon nararamdaman. Kinabukasan, kumalat agad ang balitang iyon na labis na ikinabahala ng mga namumuno sa bayan. Dalawang pulis lamang ang hindi napuruhan. Patay ang lahat ng mga pulis maliban doon sa dalawang naghihingalo doon sa ospital. Hindi nila makausap ang mga ito dahil sa tindi ng pinsalang natamo sa kanilang katawan. Ngunit batay sa pagkamatay ng mga ito, lason ang dahilan dahil na rin sa sobrang pangingitim ng kanilang mga katawan. Nabalitaan din agad nila ni Bituin ang mga bagay na iyon. Wika naman itong si Adolfo. Kumilos na naman ang mga batang iyon, Bituin. Kailangan nang makagawa tayo ng paraan para mahuli na ang mga ito bago pa sila makapamiktima ng iba. Sinang-ayon na naman agad nila ito ni Bono at Bituin. Sa kalagayan naman ngayon nitong si Adolfo, hindi pa nito kaya ang makikipaglaban. Kaya tanging mga paalala pa lamang ang maitulong nito doon sa mga bata. Sa araw na iyon, nagpunta sina Bituin, Otoy at Bono doon sa mga pinangyarihan ng labanan ng mga batang espiya at ng mga pulis. Subukan nitong si Bituin na magagamit ang mga natitirang lason doon para sundan ang mga batang kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating doon sa lugar, naamoy pa nila ni Bituin ang mga lason. Ipinagbabawal pa ang paglapit doon sa lugar na iyon. Ngunit nagawan ito ng paraan ng mga bata sa pamamagitan ng kanilang mga usal na sa bulag, kaya nakalapit pa rin ang mga ito doon sa lugar na iyon. Agad na gumagawa ng mga ritual itong si Bituin at lihim na nagpapasalamat itong si Bituin dahil sa tingin niya, kaya nilang sundan ang mga nilalang na may gawa sa lason. Pagkatapos, agad nang umalis na mga ito doon sa lugar para bumalik na doon sa bahay at gawa ng mga ritual ang mga nakuha nilang mga lason na nakakalat pa doon sa lugar. Samantalang ang mga bata naman, tulad ng kanilang plano, matapos na makapatay ang mga ito ng mga pulis, agad na nagpasyang umalis na ang mga bata doon sa bayan ng Bugo at lumipat na doon sa karating na bayan para doon na naman mag-iiwan ng kasamaan. Ang sumunod na bayan ay ang bayan ng Kabadyangan. Sa mga oras na iyon, naglalakad na ang lima doon sa malalagong kakahuyan. Pinili kasi ng mga ito na doon na sa mga kakahuyan dumaan para walang makakita sa kanila.
Ngunit habang naglalakbay ang mga ito, nakakaramdam ang mga bata ng kakaibang mga presensya. Agad na nabatid din ng mga bata na presensya ang mga ito galing doon sa mga aswang. Wika nitong si Duroy sa kanyang mga kasama. Mukhang may mga aswang ang umaligid sa atin. Maaring nagtatago lamang ang mga ito doon sa mga kakahuyan habang nagmamasid sa atin. Hayaan muna natin ang mga ito. Ngunit kung subukan ng mga ito na manggagambala, patayin natin agad ang lahat ng mga ito. Pagkatapos muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Hanggang sa nakita ng mga ito ang limang mga kalalakihan na lumabas galing sa kalubluuban ng kakahuyan. Agad na naramdaman ng mga bata na mga aswang ang mga ito. Kaya wika nitong si Duroy sa kanyang mga kapatid. Jomong, Nimpa, gawin niyo agad ang pagtapos sa mga iyan. Nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito at nakahanda ng tapusin ang mga aswang. Hindi na nagulat ang mga batang espiya sa pagsulpot ng mga aswang sa kanilang kinaroroonan. Batid na ng mga ito na bukod sa mga albularyo, antingero at mga babaylan na naninirahan sa islang ito, marami ding mga kampon ng kadiliman tulad ng mga aswang. Pinaghandaan na nila ang mga ganitong pangyayari. Ngunit nang makalapit ang mga ito doon sa limang kalalakihan na nandoon sa tabi ng kanilang daraanan, biglang yumuko ang mga ito sa kanila. Wika agad ng medyo may katandaan na aswang sa kanila. Hindi kami mga kalaban. Galing ang angkan namin ni Tandang Toril. Ang mga aswang na galing sa lugar ng Mindanao. Kaibigan kami nila ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Nakarating sa amin ang balita ng dalawang albularyong iyon at gusto ng mga ito na makipagtulungan kami sa grupo ninyo. Iyan din ang kahilingan ng mga lulo ninyo. Kaya nandito kami. Ilang araw na namin kayong hinahagilap. Ngayon, napagtanto nitong si Duroy na mga kakampi ang mga aswang na ito. Natatandaan din niya ang sinasabing Tandang Toril ng mga ito dahil laging nababanggit din ito ng kanilang Lolo Tasyo. Agad na inaabisuhan nitong si Duroy ang mga ito tungkol sa kanilang binabalak. At tulad nga ng mga sinasabi ng mga aswang, nakahanda ang mga ito na tulungan ang kanilang grupo. Kahit sa tingin nitong si Duroy na hindi na kailangan ang tulong ng mga ito, Ngunit para mas magtatagumpay ang mga ito sa kanilang pakay, dapat na makipagtulungan ang mga ito sa kanila. Ilang sandali lamang, magkakasama na ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ayon kasi ng mga aswang, may mga kakilala sila doon sa sentro ng lugar ng Kabadyangan. Mga aswang din ang mga ito at lihim na nakikisama doon sa mga tao sa kanilang paninirahan sa bayan. Lumipas ang ilang mga minuto. Nang makarating na ang mga ito, agad na nagpasya ang mga batang espiya na magpahinga muna at subukan na manmanan ang buong bayan. Maghanap naman ang mga ito ng kanilang mabibiktima ng mga antingero o albularyo. Samantala ang grupo nila ni Bituin, nagagawa na nila ang mga ritual. Ngunit nagtataka ang mga bata dahil matapos ang kanilang mga ginagawang ritual, unti-unting nawawala ang presensya ng mga iyon. Kaya hinala nila ni Bituin, maaring lumabas na ng bayan ang mga batang espiya. Kaya agad na inaabisuhan nito sina Adolfo at ang dalawa ng mga kasamahang bata na kinakailangan na nilang kumilos bago tuluyang makalayo ang mga iyon. Mabilis na nagpapaalam ang mga ito doon sa kakilala nitong si Adolfo na kailangan na nilang makaalis. Samantalang itong si Adolfo, nagpayo ito sa mga bata na mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon dahil kailangan niyang dalhin muna ang kanyang mag-ina doon sa lugar ng Canlasog at nangangako ito sa kanila na muling bumalik sa bayan ng Bugo para tulungan sina Bituin. Habang ang mga bata, nagtataka ang mga ito dahil ang kanilang mga sinusundan na mga presensya papalabas ng bayan at papunta doon sa kabilang bayan. Kaya hinala nitong si Bituin na maaring lumipat na ng lugar ang kanilang hinahanap na mga kalaban. Wika nitong si Bituin kay Bono. Bono, mukhang lumipat ang mga kriminal doon sa kabilang bayan. Kailangan natin na masundan agad ang mga ito bago pa makagawa ang mga iyon ng kasamaan doon sa kabilang bayan. Nakakasigurado ako ngayon na bukod sa mga pamimiktima doon sa mga tao, mukhang hinahanap din nila ang mga nagtatangan ng mga karanasan at mga kakayahan tulad ng mga antingero at albularyo. At hindi din ligtas ang mga babaylan. Mukhang nais ng mga ito na patayin ang lahat ng mga nagtatangan dito sa isla.